O, ayan. Ayan mga uh, kabutog. Uh, ito yung karugtong ng ano ng ng in-upload ko kanina. Ito, ito yung karugtong. Bali, diyan makikita nyo, ay inumpisan ko pala dyan yung maliit na yan. Tapos makikita nyo dyan yung malaki, mga, yung pagkatapos niyan, ang kukunin ko dyan yung ano, yung seventy yung haba. Kasi yan nasa thirty lang yan. <clears throat> thirty lang ang haba niyan. Yan. Ayun si Celestial, yan uli ang yung katulong ko dyan. Siya yan, oh. Kasi pag ako lang, medyo siyempre mahihirapan ako. Yan. Ayan, yan, yan ang sinasabi kong yung mahaba. Yan, nasa seventy ang haba niyan. Dalawa yan na ganyan kahaba. Bali, ah, dalawa yan. Pero yung nasa may parte na yung dulo, mga ano ko na yun, namasilya ko na yun, apat na piraso. Oo, namasilya ko na siya. Bali, <clears throat> bukas, ipinturahan na lang namin yan. Mga na ano, namasilya ko na yan, yung mga anong yan. O, yan. Ang kaya hindi talaga pwede ang ano dyan, nag-iisa. Mahirap. Kaya dapat talaga dalawa para may nag-aalalay. Ayan. Oh. Yan. O, ayan. Yang anong yan, yan sa may likod ni Celestial na yan, ang trabaho niyan, nag-aano sila, nag-ano nung, nung pipe, nagbe-bend sila dyan. Oh. Bali, ang trabaho nila, yan, ayan, yan, yan, ginaganyan, kinukurve nila yan. Yan, marami, marami ang ginawa nila na yan. Kung mapapansin ninyo, dinahagip kasi ng camera. Kasi yung camera ko, <clears throat> naka-steady lang yan. <clears throat> Kasi wala akong cameraman dyan. Naka-steady lang talaga siya. Kaya mapapansin nyo, mas maganda sana kung may tagahawak ng camera para mailalapit talaga yan, mailalayo. Para makikita nyo talaga ng maayos yung ginagawa ko dyan. Yan. Oh. Oh, ang hirap yung ano, yung ground kasi minsan nag-aano dyan. Kasi yung ano niyan, <clears throat> yung pintura, mahirap, mahirap mag ano, mag, mahirap na ano, yung pa-spark yung welding rod kasi ang kapal ng pintura niyan. Oh, yan.
Kailangan, pagka, di ba, dati ginaganyan namin yan. Eh, ano yan, patitibayan, pakapatibay, masilya, pintura. O yan, isa na. Isa na yung mahaba dyan. Yan. O yan, pangalawa yung mahaba. At sana magustuhan nyo muli yung mga kabutog, yung mga ginagawa ko para nakikita nyo na na medyo okay naman talaga. Kasi kinakailangan namin gawin na parang bago yan para hindi, hindi makita ng may-ari ng building na parang pinabricate lang para bayaran kami o bayaran yung, yung company pinagtatrabahunan ko. Yan. Kailangan maayos yung pagkakatrabaho, pulido talaga. Yan. Kaya mag, parang pagmumukhang bago siya. Yan. Eh, ano, welding, ah, hasa, masilya, pintura. Kaya ang ganda kaya yung kinalabasan niyan pag may pintura na.